Hello mga kapatid. Bigyan lang natin ng konting komento yung tungkol kay uh, Madam Liza Araneta Marcos at kay Tambalaslis. Tambalislis. <laughs> Alam niyo mga kapatid, ang daming naglabasang D D S noong uh, pakiramdam nila ay pinagtatanggol ko si, si First Lady, no, Liza. Ang hindi nila naintindihan, parehas ko lang naman na tinitingnan yung mga katwiran, ano. Sa isang banda, okay lang kay Miss Liza yon na magalit siya kay Tambalislis. At dito naman kay Tambalislis, na wala na talaga yung pagiging vice president niya. Hindi niya talaga inisip yung kanyang sarili kung saan siya nakapwesto, no? Ikaw na nga naman, pagtawanan na habang sinasabi yung ang asawa niya ay adik nitong ama ni Tambalislis. Eh, syempre magagalit talaga yung tao. Kahit man tayo eh, di ba? Sino bang may gusto na ang bansa natin eh nakakahiya ng husto sa ibang nasyon? Dahil mismong mga nasa gobyerno, sila yung nagbubulgar ng mga kabahuan nila, di ba? Ako kahit hindi ako makamarcos, nauunawaan ko si, si Liza, si First Lady, no? Pero itong mga D D S, aba, ay talaga naman. Oy, mga D D S, ano, tatanungin niyo ako na may anak ba akong adik kaya ako nagagalit kay Duterte? Kapal ng mga mukha niyo. Kayong mga adik. Kaya hindi niyo maiwan-iwan si Duterte. Alam niyo ba, kapag sumusuporta ka sa bulok, bulok ka din. Aminin niyo, talagang mga bulok kayo. Wala na kayo inisip kundi kabulukan. Kaya pati bansa gusto niyong mabulok. Puro kayo bulok sa totoo lang. Bago-bago na nga kayo. Dahil sa inyo eh, nagkakawindang-windang ang Pilipinas. Dahil sa inyo eh, ayan tuloy. Kahit yung kapakanan ng kaapu-apuhan nyo eh, windang na windang na. Ako, wag niyo akong pinagmamalakihan na kayo yung mga D D S. Wala akong pakialam sa inyo. Ganyan talaga mga mangmang. Pero wag kayo mandamay, no? Wag kayo manghila pa ibaba. Puro kayong mga crab mental. Wala na kayong maisip na mabuti. Ha? Mga usbaw, no? Bulok!